Dahil sa El Nino, nauwi sa pagkalugi ang pananim ng mga katutubong magsasaka sa Pampanga. Pero kahit ngayong tag-ulan na, nag-aalala sila na magtuloy-tuloy pa rin ang kanilang paghihirap. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal francis Orcio.
Tag-ulan na, pero ang epekto ng El Nino nandyan pa rin. At maski ang mga kapatid nating katutubong magsasaka, hindi nakatakas sa tagtuyot. Dehado at lugi. Ganyan inilarawan ni Tatay Ricardo ang naging sitwasyon nila nitong kasagsagan ng El Nino. Dahil yan sa mga nasayang na tanim, bunsod ng natuyong lupa at kakulangan sa patubig. Isang katutubong Aeta at magsasaka si Tatay Ricardo sa Sitio Camachile, Floridablanca, Pampanga.
Medyo talagang mahirap, lalo na itong nakaraang sobrang init yung panahon. Kahit yung mga pananim na mga saging, mga gabi, yung mga bagong tanim, pumutok yung mga binhi.
Bukod sa saging at gabi, tinamaan din ang mga tanim na kamote, kalabasa at iba pang gulay. Kaya ang puhunang twenty thousand sa pagsasaka para sa lupang hindi pa aabot ng isang ektarya na uwi sa pagkalugi. Doble dagok pa ang kawalan ng irigasyon at patubig mula National Irrigation Administration. Yun nga lang, kahit na magsisimula na silang magtanim ngayong tag-ulan, mukhang malulugi pa rin daw sila. Dagdag pasanin din kasi sa kanila ang kulang na suporta ng gobyerno para maidala ang kanilang tanim sa merkado. Kaya kung di nabubulok ang naani, ibinebenta na lang ng palugi.
Kaya ang mungkahi talaga namin, halimbawa si D A para sa mga farmers namin sa Upland, magkaroon siya ng Sustainable Upland Agricultural Development Plan.
Ito raw ay para matutukan ang mga pangangailangan ng mga magsasakang Aeta na nasa bundok. Kasabay naman ng pamamahagi ng tulong ng Alagang Kapatid Foundation sa mga katutubong Aeta, namahagi rin ng mga binhi at libreng seminar workshop sa pagsasaka ang Department of Agriculture. Sa ilalim yan ng programang Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo ng D A Central Luzon. Bukod dyan, pag-aaralan din daw ng D A kung paano patutulungan ang mga magsasakang Aeta kagaya ni Tatay Ricardo.
Titignan po namin ang anggulo dito na ang sa uh, pagdating po sa agrikultura, yun po, uh, ma- una po, masustain po yung kanilang pagkain. Pangalawa po, sila po yung mag-supply sa bayan. At pangatlo po, yun nga po, uh, ililink po namin sila sa mga market kung sakali pong uh, sobra-sobra na po ang kanilang mga harvest.
Sa pag-uumpisa ng tag-ulan ay tuloy-tuloy din ang paghina ng El Nino. Sa kabila niyan, nilinaw ng PAGASA na hindi pa tuluyang matatapos ang epekto nito.
Sa ngayon, nasa decaying stage ang El Nino, pero yung impacts ay still continue na natin nararanasan sa ibang bahagi ng ating bansa.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Nakipagpulong na si Pangulong Bongbong Marcos sa Pangulo at bagong Prime Minister ng bansang Singapore. Nakatakda na ring magtalumpati ang Pangulo sa isang dialogo roon kung saan plano niyang pag-usapan ang seguridad sa West Philippine Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Inaabangan na ang magiging talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbubukas ng International Institute for Strategic Studies o I I S S Shangri-La Dialogue. Pero bago yan, nagkaroon muna ng bilateral meeting ang Pangulo sa ilang opisyal.
Nakipagpulong na si Pangulong Bongbong Marcos kina bagong Prime Minister Lawrence Wong at Singapore President Tharman Shanmugaratnam. Yan ay para matiyak na magpapatuloy ang magandang relasyon ng Pilipinas at Singapore sa ilalim ng bagong liderato. Alas kwatro ng hapon, si incoming Senior Minister Lee Hsien Loong naman ang nakapulong ng Pangulo. seven twenty-five p m opisyal na bubuksan ang pagtitipon at alas otso ng gabi magde-deliver ng keynote address ang Pangulo kung saan tatalakayin niya ang posisyon ng bansa sa security, defense at diplomatic challenges na kinaharap ng Pilipinas. Magkakaroon din ng question and answer at opening dinner para sa mga delegado. Bukod sa Pangulo, may mga pulong din si Defense Secretary Gibo Teodoro sa kanyang counterparts at senior government officials ng iba pang mga bansa. Sa ilalim din daw ng direktiba ni Pangulong Marcos, bibigyan din ni Teodoro ang pagsusulong ng interes at posisyon ng bansa sa regional issues, kabilang sa mga kinaharap ng Pilipinas ngayon ang usapin sa West Philippine Sea. Samantala, nandito rin sa Singapore si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Nakipagpulong siya kay National University of Singapore Center for International Law Professor Robert Beckman. Kabilang sa naging discussion ang International Law of the Sea na makatutulong daw sa future collaborations. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Graduation season na at syempre hindi mawawala dyan ang kaliwa't kanang pagkuha ng mga litrato. Kamusta naman kaya ang kabuhayan dito ng mga traditional photographers? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa panahon ngayon, halos lahat bitbit na ang kanilang cellphone na kayang kumuha ng high-quality pictures. Pero alam niyo ba, in pa rin ang hard copies ng litrato nakuha ng mga traditional photographer kapag graduation season. Napakadali nang kumuha ng litrato ngayon. Ilabas lang ang smartphone at tada! Pwede na mag-selfie. Pero dito sa graduation na ito sa isang eskwelahan sa Marikina, patok pa rin ang bentahan ng hard copies ng litrato at ang presyo nila abot kaya dahil nasa fifty pesos lang ang isang picture. Pero syempre, ang ibang bumibili, sumusubok pa rin tumawad.
Um, okay lang naman din. Pero humingi akong discount eh, wala. <laughs> Okay lang, sakto lang. Ganun talaga, wala nang mura eh.
Kaya naman ang mga nanay at tatay, napapabili na bilang souvenir sa isang mahalagang alaala ng buhay ng kanilang mga anak.
Mas memorable to kaysa dun sa picture na sa cellphone tas ipopost mo sa Facebook. Mas okay to sa akin. Kasi mas maano ko to sa bahay.
Mabilis din ang pagkuha ng mga litrato na ito. Kaya pagkatapos pagkatapos ng event, aba, pwede na kaagad maiuwi ang mga ito.
Yes po, meron na po kaming rusher, meron na pong, kumbaga binibigay na po yung S D card sa may rusher po, tapos ayun na po, diretso na po ng printer. Pagkadating po ng rusher namin, ipapaskil po, tapos bebenta na po kami.
Nakahiwalay din ng mga lalaki at babae kapag ipinaskil na para mas mabilis mahanap ang iyong picture. Umaabot kasi sa one hundred fifty hanggang two hundred na litrato ang ipinapaskil dito, kaya baka medyo mahirapan ka maghanap. Kung sakali naman hindi mabenta o maubos ang mga litratong nilalako, may mga ibang gamit pa naman ang mga ito. Hindi naman daw basta-basta tinatapon lang.
Po isa siyang ano, recycle po siya. Minsan po yung kunyari, piyesta po, nagugupit po siya into half, tapos po magiging banderitas po siya.
Nakatatak na sa ating mga isip ang mahalagang alaala ng ating buhay. Pero maganda ring balikan ito sa pamamagitan ng litratong pwede nating ibaon hanggang sa ating pagtanda. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.